Hello guys! Andito na naman ako ngayon para mag-share na naman ako sa inyo guys ng dagdag kaalaman guys pagdating guys sa mutya ng linta ha. Yan guys, mutya ng linta. Kumbaga kasi marami ang nagme-message na naman sa akin guys, nagtatanong, ma'am, magbigay ka pa po ma'am sa amin ng dagdag kaalaman, yung mga dagdag kaalaman pagdating sa mutya ng linta. Kasi may na-upload na ako dati guys, siguro mga three years ago or two years ago. Yung iba naman guys ay hindi masyadong magets yung nas, mga nasabi ko doon. Kaya sabi nila, mag, ano ako, kumbaga mga dagdag kaalaman guys. Bali, ang mutya ng linta guys ay napakaganda niyan guys, napakaganda. Kasi marami guys ang, marami na guys ang nagbigay sa akin ng testimony nito, ng mutya ng linta na yan guys. Napakaganda dito guys, pang depensa, unang-una guys, depensa sa kaaway. Yan guys. Ha, depensa sa kaaway ha. Kumbaga, kapag may mga kaaway kayo guys, kapag may mga kaaway kayo, para bang, ano guys eh, yung, yung mutya ng linta guys ay nagbibigay yan sa inyo ng proteksyon. Yan guys, nagbibigay ng proteksyon pagdating sa kaaway ha. Tapos ito guys, unang-una ang mga gusto natin karamihan sa atin guys ay swerte. Yan guys, kumbaga talagang napakaganda nito guys pagdating sa yung nagdadala guys ng swerte. Swerte sa hanap buhay, swerte sa kahit na anong negosyo yan guys, napakaganda ng mutya ng linta na yan. Tapos kahit na anong trabaho guys, kumbaga magdadala yan sa inyo guys ng swerte sa kabuhayan nyo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga napakaganda. Marami guys ang dala ng mutya ng linta na yan. Yan ang ibig kong sabihin. Kumbaga maraming maraming marami. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha, swerte sa hanap buhay ha. Tapos ngayon guys, syempre kapag gusto natin na swertehin, kailangan natin guys gumalaw ha. Hindi pwedeng ang mutya ang gagalaw para sa atin. Gumalaw tayo dahil ang mga mutya na yan guys ay gumagabay lang yan sa atin. Kumbaga ginagabayan tayo yan guys. Mas nagiging epektibo sila kapag kumikilos tayo. Hindi yung nakaupo lang maghihintay ng grasya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos napakaganda din yan guys pagdating sa yung panghalina sa business. Ha, halimbawa may negosyo ka. Yung mga tao guys na mga nakapaligid sa'yo or mga customer mo, mga tao dyan, halimbawa may business ka dito, hayan guys ay parang nahahalina. Parang bang nahahalina, alam nyo yung nahahalina, parang bang na, na, namamagnet nyo sila na sa inyo bumili. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Panghalina. Yan guys sa anumang hanap buhay. Kaya kumbaga siswertehin kayo, dadami ang pera nyo dahil syempre, kapag marami kayong customer, ano pa nga ba yan? Kumbaga, swerte na ang dala niyan, pera ang sa inyo. Yan guys, ang, ang sa mga negosyo. Tapos sa mga trabaho naman guys, Ito guys ay kumbaga napakaganda ng mutya ng linta na yan guys pagdating sa trabaho. Halimbawa lang wala kang trabaho, nag-a-apply ka ng trabaho. Yan guys ang ibig kong sabihin, kumbaga mas, mas mataas ang percent mo, mas mataas ang porsyento mo na matanggap ka sa trabaho, magkaroon ka ng trabaho. Tapos ngayon guys, ang iba naman guys, mga nagbigay sa akin ng testimony, mas naging maayos sila, mas naging maayos ang trabaho nila. Halimbawa, ang trabaho nila dati, medyo nasa mababa lang na klase. Ngayon ay mas nakahanap sila ng mas maganda. Dahil ang mutya ng linta guys ay nagdadala ng swerte. Yan guys, kumbaga mas mapupunta ka sa mas maganda na ano, nahanap buhay o trabaho o negosyo. Kumbaga aangat ka. Guys, ang ibig kong sabihin, hindi ka mananatiling nandyan lang lagi. Kasi may mga hanap buhay kasi dyan na napakatumal guys. Kagaya niyo, para bang nandyan na lang lagi sila. Nandyan, para bang hindi umaangat. Ganon din guys, may mga namamasukan din guys ng trabaho na parang hanggang dyan na lang sila. Yung para bang hanggang sa tumanda na lang sila, dyan na lang guys, ha. Samantala guys, yung mutya ng linta na yan guys ay kumbaga napakagandang alagaan. Talagang kumbaga nagdadala ng swerte. Kasi maraming marami na guys ang mga lumapit sa akin. Mga lumapit sa akin guys na talagang kumbaga swinerte sila. Gumaan ang buhay. Hindi ko na mabilang guys kung ilang tao ang nagpasalamat sa akin dahil naging okay ang buhay nila. Ang iba unti-unting gumagaan ang buhay. Yung iba naman ay medyo mabagal dahil may mga negatibo sila na ugali. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga napakaganda guys ng mutya ng linta na yan. Tapos yan guys ay nagdadala ng karisma. Kasi linta yan, di ba? Para bang dikit ng dikit sa'yo. Halimbawa lang, ano, alam na natin yung karisma. Maraming, marami ang ibig sabihin kasi minsan ng karisma. Ang karisma yung para bang nagiging attractive ka. Yung para bang nagiging attractive ka sa mata ng tao. Yan guys, kahit hindi ka kagandahan, hindi ka naman kasiksihan, hindi ka naman ano, guys, kahit na ano pa yan guys, para bang mas malakas ang karisma mo kaysa sa iba. Ha? Kahit may katabi ka pa dyan guys na magandang babae or gwapo na lalaki, halimbawa lalaki ka, may kasama, may kasama ka din na lalaki, kapwa mo lalaki. Yan guys, para bang mas malakas ang karisma mo kumpara doon guys sa mga walang hawak ng mutya. Yan guys, para bang attractive ka tingnan. Ganyan guys. Kahit hindi ka kagandahan pero maganda ka sa mata ng paningin ng tao. Yan guys, <laughs> ang ibig kong sabihin. Medyo nahirapan ako doon magpaliwanag sa karisma. Yun guys, kumbaga karisma. Yan guys ang ibig kong sabihin. Napakaganda niyan guys. Tapos sa mga sugat-sugat guys, kapag may mutya ka ng linta guys, napakadaling maghilom guys ng sugat mo. Yan guys ang ibig kong sabihin, madali maghilom. Kumbaga ang ano guys, ang pinagbabaran guys ng mutya ng linta ha. Mutya ng linta, dadasalan, may dadasalin lang dyan na uusalin. Yan guys, tapos ngayon, iinumin mo yun guys. Madaling maghilom ang sugat guys, gamit ang mutya ng linta.
Yan guys, kumbaga napakaganda guys ng bertud ng mutya ng linta. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ito guys ay kontra din ito guys sa mga black magic. Alam naman natin yung mga black magic, di ba? Yung mga kulam, barang, alam na natin yan. Yung iba kasi guys ay hindi naniniwala pagdating sa kulam o barang kasi hindi pa sila nabibiktima. Pero pag nabiktima na sila, doon na sila maniniwala. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ako guys, naniniwala talaga ako sa mga kulam, barang na yan guys ha. Naniniwala ako sa, sa kanila kasi may mga pamilya na din guys ako, mahal sa buhay, kapatid na dati guys ay nabarang. Yan guys ang ibig kong sabihin. May nakulam din sa pamilya namin ha. May nakulam. Pero naniniwala, yung tatay ko kasi guys is ano yun, kumbaga mahilig din siya guys sa mga anting-anting. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Sa mga hindi naniniwala sa barang kulam, ako na mismo ang magbibigay sa inyo ng testimony kung ano yung mga bagay na ganyan. Mahilig yun sa mga anting-anting, may mga ano din yun guys, may kwintas, na kung ano-ano, may mga nakatali din siya dito guys sa bewang niya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kahit nanay ko mga mahilig yan sa mga agimat, pampaswerte, yan guys ang ibig kong sabihin. Yan, kumbaga kinamulatan na talaga namin ang mga bagay na ganyan. Tapos ngayon guys, ang kulam ay, ang kulam, kinulam ang tatay ko. Ang tatay ko ay may proteksyon. Kaya yan ang sinasabi ko sa inyo na pag maglagay kayo guys ng proteksyon, pagdating sa ano, samahan nyo na rin ang mga anak nyo. Kasi mahirap guys, kayo hindi tatalaban, sa anak nyo mapupunta. Kagaya ng nangyari sa tatay ko guys, na kumbaga siya guys ay kinulam. Kasi maraming kaaway yun guys. Talagang ang tatay ko noon guys ay talagang kumbaga siga sa lugar namin. Yan guys, maliit pa ako noon. Maliit pa ako noon guys. Kumbaga talagang as in, talagang grabe. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya may anting-anting siya, may agimat. Yan ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, ano yan eh. Kumbaga ngayon, siyempre, kinulam siya. Kinulam. Ngayon, kung sino ang mahina sa mga anak na anak nyo, ha? Halimbawa, kinulam kayo, kung sino yung mahina sa anak nyo, yun ang tatalaban. Yung tatay ko may proteksyon, may mga anting-anting, may agimat, hindi siya tinalaban. Ngayon, ito ay napunta sa kapatid ko. Yan guys, ang ibig kong sabihin, ang kapatid ko ang tinalaban. Muntik nun mamatay guys. Buti na lang may nakuha na magaling na albularyo. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kasi kahit dinadala guys sa hospital yan, wala, ano yan guys, walang resulta na makikita dyan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos sa mga barang naman, may biktima din guys sa amin. Kasi hindi sila dati guys masyadong paniwala sa mga ganyan na mga naglalagay ng proteksyon. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Yung ate ko naman guys, yun ang naging biktima ng barang. Pero nakapagpagamot yan guys. Yan ang sinasabi ko sa inyo guys na may mga kakilala din ako guys na mga nabarang. Nung namatay na guys, naglabasan na guys ang insekto sa mga katawan nila. Ganon guys, kaya mahirap yung ganon.
Yan guys, kulam, automatic, marami. May mga pamilya din ako, kamag-anak na nagpakulam sila ng tao dahil pinakulam sila, binalik nila. Ganon guys, kumbaga tapat talagang mga patay talaga. Yan guys, ang ibig ko. Kaya ako naniniwala ako guys sa barang kulam na yan. Yan guys, kumbaga napakaganda guys na protection ng mutya ng linta. Yan guys ang ibig kong sabihin, magandang protection. Tapos ngayon guys, ano pa? Tapos ano ngayon, ano pa guys, napakaganda niyan ano sa protection. Tapos ngayon, ayan nakasulat guys para hindi ko makalimutan. Tapos ito guys ay sa tigal po. Ha, alam mo yung tigal po. Yung titigal po ka guys na hindi ka makakagalaw. Ako guys, kasi dati naka-experience na ako yan. Sabi ko sa inyo, ang experience ko guys, bata pa ako, nakakaranas na ako ng mga bagay na ganyan. Yan ang tigal po na yan. Naranasan ko din yan guys. Pero aswang ang nagtigal po sa akin. Yung para bang, para bang kahit na anong sigaw mo, kasi takot na takot ka na, kahit na anong sigaw mo guys, ay walang lalabas sa bibig mo. Yan guys, na boses. Yung para bang tumatakbo ka na, tumatakbo ka pero hindi ka nakakaalis sa kinatatayuan mo. Akala mo tumatakbo ka pero hindi ka nakakaalis sa kinatatayuan mo. Yan guys, ang mga tigal po, ang mga aswang guys ay magaling yan mangtigal po. Yan guys, kasi doon sa amin guys, maraming aswang sa probinsya ko guys, hindi ko ikahihiya yan. Bata pa kasi ako guys, mulat na ako sa mga bagay na ganyan na, na mga lahat na yan, na mga kinikwento ko sa inyo ngayon. Yan guys, mahirap din. Minsan may mga tao din guys, na kapwa natin tao guys, na mga may galing sa pagdating sa spiritual, pero ang pinag-aaralan nila guys ay yung kapangyarihan ng kaliwa. Sila guys ay, kumbaga, marunong din magtigal po. Kahit ako guys, ay marunong magtigal po ng tao. Yan guys, yung hindi ka makakagalaw, ganun guys. Pero hindi yan maganda guys, magtigal po dahil yan guys ay kapangyarihan guys ng kaliwa. Yan guys, ang ibig kong sabihin, kumbaga pinapaliwanag ko sa inyo ha. Kaya kumbaga napakaganda ng may protection dahil kapag may protection ka guys, hindi ka basta-basta tatalaban ng mga ganyan ng mga bagay. Yan guys, yung mga nai-hypnotize ka, na bigla ka na lang i-hypnotize. Yan guys, ang alahas mo, ubos, pera mo, lahat ibinigay mo na. Kasi nabiktima din yan dati guys yung ate ko. Marami akong kakilala na biktima din ng hypnotize. May mga alam din ako na orasyon na para mang-hypnotize, pero yan guys ay kapangyarihan ng kaliwa. Hindi ako gumagamit ng mga ganyan guys, ng mga kapangyarihan ng kaliwa. Dahil panlilinlang na yan guys sa isang tao. Yung mag-hypnotize ka ng isang tao. Yan guys, hindi yan maganda. Kaya kumbaga mas maganda talaga may protection dahil hindi ka tatalaban. Tapos yung barang sinabi ko na, yung sumpa guys, kapag may mutya ng linta ka, yung sumpa na yan guys, kumbaga talagang kumbaga hindi ka basta-basta niyan tatalaban. Kasi kami din guys ay biktima, kumbaga isasampul ko na lang yung buhay namin guys ha. Kami guys ay dati pa talaga, nung bata pa ako, mga ate ko pa lang guys ang mga nakaranas ng karangyaan ng buhay. Karangyaan ng buhay. Nung Pinanganak na ako, para bang unti-unti na kami noon naghirap. Dahil ang pamilya ko guys, nanay ko, tatay ko, ay naisumpa. Dahil ang buhay talaga namin guys dati ay maganda guys ang kabuhayan ng mga magulang ko sa probinsya ko, sa hometown ko. Yan guys, talagang kumbaga maayos ang buhay. Tapos yun bumagsak dahil isinumpa. Dahil ang tao guys na isinusumpa, ha, sabihin ko sa inyo, ang tao na sinusumpa, kahit na anong ano mo niyan guys, kahit anong kayod nyo niyan guys, ay talagang mahihirapan kayong bumangon. Yan guys, kasi naisumpa kayo, depende sa pagsumpa ng isang tao. Kasi, ang iba naman guys ay isinusumpa na magkaroon ng sakit. Yan guys, ang iba naman ay namamatay na lang yan guys. Talagang, talagang yung sumpa sa kanila hindi mawala hanggang sa mamatay sila. Depende sa sumpa ng isang tao. Dahil ako guys, kumbaga ako, ako sa totoo lang ha, mga nasa twenties ako guys, ay may mga, kumbaga noon guys kasi, ang pinag-aaralan ko guys ay kumbaga medyo kaliwa ako. Kaliwa ako kasi kumbaga hindi ko pa inaano ang buhay ko kay God. Para bang wala, wala kaya ang buhay ko noon guys is talagang parang wala. Dahil ang buhay ko, hindi ako ano masyado kay God noong time na yun. Yung time na yun na medyo gumagamit ako ng mga kaliwa na talagang pag nagagalit ako sa isang tao, mabilis ako magpakawala ng sumpa. Yan guys, ang ibig kong sabihin, lalo na pag nasasaktan ako guys. Alam niyo sa totoo lang, nandoon ako niyan sa tuktok kasi nangungupahan ako dati. Naalala ko nasa twenties ako noon. Nandoon ako sa tuktok, nakasuot ako ng kulay itim guys na damit, nakatalukbong ako tapos nagsumpa ako sa isang tao. May sinumpa ako. Yan guys. Tapos minsan guys, sa pakaw, noon yun guys ha, noon yun. Ako, nagbago na ngayon guys. Kumbaga, ang tao ay may pagbabago. Kahit kapangyarihan ka pa ng kaliwa guys, kaya mo magbago. Yan guys, lahat ng gumagamit ng kapangyarihan ng kaliwa, kaya natin yan magbago. Yan guys, kasi mas makapangyarihan si God. Ganon guys, kumbaga may mga alam talaga ako guys pagdating sa mga bagay na ganyan. Yan guys, ang ibig kong sabihin ha. Tapos, ngayon guys, kapag may mutya ng linta kayo, lagi nyo lang yan guys, ibalot sa pula ha. Tapos minsan, ibabad nyo guys sa tubig. Ibalot nyo sa pula. Kasi ako ganun guys eh. Yan guys, medyo maingay. Yan guys, tapos pwede nyo rin guys na ibabad yan sa tubig ha. Tubig, tapos yung pinagbabara niya ay iinumin nyo. Yan guys. Ano din yan guys, kumbaga maganda din yan guys pagdating sa mga ano, yung para maiwasan ang pagtanda ng isang tao. Yan guys ang ibig kong sabihin. Mahaba na ang kwento ko guys sa mutya ng linta ha. Yan na lang muna guys ha, kasi ang dami na. Isunod ko na lang uli ha. Yan lang guys. Thank you guys. Askim Lucky Janim. Yung Facebook ko. Basta kung ano yung pangalan ko guys dito sa YouTube, yun din guys ang pangalan ko sa, sa Facebook ko ha. Masyado nang mahaba yung kwento ko.